Have a nice day, everyone. So yan, magluluto po tayo ng ano na bilong-bilong na isda, mga ka-idol. So yan, bilong-bilong. Alam niyo po yung bilong-bilong, ang asawa po ni Bilang-Bilang. <laughs> Bali, nagpapakulo na po tayo ng rekado, tubig na may mga rekado mo, mga ka-idol. <clears throat> For today's video, mga ka-idol, tara, samahan niyo po ako magluto. Bale, mag-prepare na rin po tayo ng mga gulay. Meron din po tayong talbos. Saka yung pinakahuli po natin ilalagay ito. Tapos, siyempre, kalamansi. Yung pangpaasim po natin, mga ka-idol. Ayan po yung ano natin, mga rekado, mga ka-idol. Ang kalat po ng ano. Di pa po ako nakapaglinis eh. <laughs> So, ayan nga, mga ka-idol, bali, puputol-putulin na po natin yung talbos ng kamote para naka-ready na po siya.
So ayan nga po, mga ka-idol, tapos na po tayo maghimay-himay po ng talbos or magputol-putol. Bali, hinugasan na po natin, mga ka-idol. Dapat po hugasan po natin maigi, mga ka-idol, yung talbos kamote kasi kung saan-saan lang po nakakarating po yung talbos. <laughs> Kung sino-sino rin po yung mahawak, mga ka-idol. Ito nga po, ilalagay na po natin yung isda na bilong-bilong, mga ka-idol, para maluto na.
Kasi kulong-kulo na po yung tubig. Na magtimpla.
Wait lang. Nagbibihis pa ako.
Ayan nga po, mga ka-idol, tapos na rin po tayo maglagay po ng mga pangpalasa. Saka yung kadalasan po talaga namin lalagay sa pagtimpla po ng may sabaw, mga ka-idol, yung patis po talaga yung pangtimpla po namin, mga ka-idol, para mas malasa po yung sabaw. Ito nga po, mga ka-idol, luto na po yung ano natin, sinabawan na bilong-bilong, mga ka-idol. Let's eat na po, mga ka-idol. See you sa mga next vlog. Paki-follow na lang po ng Facebook page mo natin. Paki-like, comment, and share na rin po ng video. And thank you for watching. Bye-bye.